Whew, life's better on Saturn, guys. Life's better on Saturn. Got to break this pattern.
Ay, buti kinaya ko habang nang ano.
Slowly no way. Ah!
Good morning ulit mga boss. Tatlo na naman kami ngayon. Wednesday. Walang pasok. Eid'l Fitr ata ito. So, ako, si Bing, tsaka si Dane. Ito yung regular na nagsasama-samang magbike. Woo! Cabagan loop, ay no. Cabagan balikan plus dalawang namabalan. Kawawa na naman ako dito sa namabalan. Yung ahon. Woo! Woo! Naspagan na naman mga boss. <laughs> Ayaw magpadikit ni Dane. Palitrang ko. Yan, nakarating na kami.
Bali, thirty-one point four, sir. Nung kanina, sir, nung pagrating ko sa inyo is thirty point three lang to eh.
thirty-one sa amin kaya. Ito yung kay Bing.
Si Sir Paul no, yung taob. Sir Daniel.
Ne, hindi naman nag ano.
six eighteen.
<clears throat> Hindi nag-register.
six, sir, bali ano? Bali one hour five minutes sa atin.
Hindi naman nag-register.
Eh, sa inyo hanggang dito, sir. Sir.
Ay, wala kasing location. My God. <laughs>
Sir. Bali one, one hour four minutes sa inyo hanggang dito. Kasi ano sir, kasi six eighteen nung tinignan ko, then seven twenty-two na ngayon.
Baka mas mataas sana to. Hindi pala nag-record yung kay Bing.
Ay, sayang sir.
So mga thirty-two siguro yun, oh.
Oo sir, sayang.
thirty-two, thirty-three. Ang ganda nung ginawa natin, oh. Todo-todo. Kaso hindi nag-record yung Strava.
Oo sir.
<laughs> Nalubing, wasak. Wasak baga mo.
Sayang sir, no, eh, kayang-kaya pa rin, endurance ko sir.
Ikaw din.
Yung ano lang, masakit sa akin, hita ko.
Yung hita.
Kahapon din sir eh. Naglalapse ako palagi sa bypass, kaya masakit.
Kumalas siya doon sa... Malapit na kaming sa may sementeryo. Malapit ka na naming mahabol doon.
Sa sementeryo.
Oo, tapos biglang ano no, parang huminto siya.
Sino sir, si Bing?
Nilampas na, oh, naiwan na ako doon eh. Tapos nung, nung napagod na siya, tumigil sa pagpadyak.
<laughs>
Eh, sumunod na ako, hinabol kita doon sa ahon. Malapit na kita doon. Kaso lang may ano doon, may parang kotse.
Oo sir, yung ano, Vios ata yun, ewan ko.
Oh, tapos nung pababa, oh, nung Vios, tapos nung pababa, naunguna ka. Pinilit kong habulin ka, buti na lang may tumawid na tricycle. <laughs>
Oo nga, doon mo nahabol sir, no? <laughs>
Ayan, nandito si Sir William. <laughs> Team Tumawin nito, Sir William.
Tao. Ay, wait lang.
Oo, Team Taob.
Send mo sa akin.
So ayan boss, masakit na yung mga hita nila. <laughs> Masakit na rin yung hita ko.
Sir, pa video, sir. Sir, pa video.
Ahon kami ng namabalan dyan, isa na lang.
Ay, grabe naman yun, mga idol. Papuntang Cabagan, mahangin. Pauwi, mahangin na naman. Tapos na to, aahon na naman kami para ensayo more. Ay!
Kasama ka kasi. Kasama ka kasi kaya ang hangin. <laughs> Bars. <laughs>
Ito guys, si Sir Jun.
Into your eyes,
Si Bing. Aahon tayo.
the way I did before.
Kalas na naman ako dito.
Oh, sana man, sir.
Don't should've known your love was a game. I can't get you out of my brain. Oh, it's such a shame we don't talk anymore.
Ayun guys, aahon na kami.
Ayoko na. Ay, parang nahirapan ako huminga ngayon ko.
Bakit?
Ay, ano?
Dito pa lang, kalas na ako.
Ang asang bato nito.
Yeah, Bing, ahon, Bing. Ang si Bing sa, sa likod, guys. Ang si Bing. Sir Armando.
Life's better on Saturn!
Oh. Grabe, ahon. <laughs>
Tatay na ako!
Huwag ka magpatawa.
Ano all? Ayoko na. Ay, may ko na mga tabing. Grabe. Ang hirap mag-video ng maahon.
Oh.
Buti nga kinaya ko eh.
Whew, life's better on Saturn, guys. Life's better on Saturn. Got to break this pattern.
Ay, buti kinaya ko habang nang ano.
Slowly no way.
Maahon.
Ah! Teka, break. Iba ngayon yung sound ko.
Tara, dyan lang tayo pababa.
Sa susunod na habang buhay.
Kaya sir.
Rewind ba? <sighs> Huh.
Ayan, ano masasabi mo, Dane? Ayaw na niya. Masakit na daw tuhod niya. Yak! Yak! Bye! Ingat dyan! Dito na kami. Uh, laspag na naman ako mga uh, mga boss.